Duha na ang kumpirmado nga patay kasunod sang magnitude seven point four nga linog sa Davao Oriental kaina sang aga. Ginkumpirma ini ni Davao Oriental Governor Nelson Dayanghirang kag ni Davao Representative Cheeno Almario. Suno kay Dayanghirang, apektado man sang linog ang supply sang kuryente. Gin-evacuate man ang mga pasyente sa pito ka mga ospital agud ipaidalom sa inspection ang integrity sang mga building. Natabo ang linog eksakto alas nuwebe kwarenta y tres sa kaina sang aga nga ang sentro yara sa Manaya, Davao Oriental. Una ginreport sang Philippine Institute of Volcanology and Seismology nga magnitude seven point six ang kabaskugon sini, gin-downgrade sa seven point five magnitude kag sunod nga gin-revise liwat sa seven point four magnitude. Sa Iloilo City, Intensity three ang aton nga nabatyagan. Gin-issue naman ang tsunami warning eleven forty-three kaina sang aga para sa Davao Oriental, Dinagat Islands, Surigao del Norte, Surigao del Sur, Eastern Samar, Southern Leyte kag Leyte. Ginbawi man ini sang ahensya alauna kwarenta y tres subong hapon o kon duha ka oras matapos ang oras sang pagpagwa sang warning.